For today's video, tayo po ngayon ay magluluto ng ating dinengdeng na gulay. So, ayan, nakita nyo po, nilagyan ko po ng mantika ang ating kawali. Ayan. Initin po natin ng bahagya ang ating mantika. Saka po natin ilagay ang ating bawang. Ayan po. Antayin lang po natin na uminit ang ating mantika. Ayan. Ayan, lalagay po natin ang ating bawang. Ayan. Haluin po natin para maging golden brown. Ayan, halu-haluhin po natin. Hintayin natin maging golden brown. And then, saka natin ilalagay ang ating sibuyas. Ayan. After that, mailagay ang sibuyas, ay halu-haluin din po natin at hintayin natin maging golden brown din katulad ng ating bawang. So, ayan. Halo-halo, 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 halo-halo. And then, ayan, ilalagay na po natin ang ating kamatis. Ang ating tomato, ayan, ilalagay na po natin. Ayan, nakita nyo po, as you can see, nilagay po natin ang ating kamatis. Halo-haloin po natin, ayan. Diin-diin natin ng konti, ayan. Hintayin natin maluto ng bahagya ang ating kamatis para po magkaroon ng sauce. Ayan. Diin-diin po natin ng konti. Pisat-pisat din natin ng konti. Ayan. Ayan. Lutuin natin ng konti ang ating kamatis tomato. Ayan. Sa Arabic ay tomat. Ayan. Lulutuin po natin ang ating tomat. Ayan. Then, lagay natin ang ating isda. Pritong isda na hinimay. Ayan. Isda, fish sa English, and then sa Arabic ay samak or simats. Ayan. Nilagay na po natin ang ating samats. Ayan. Lalagay na natin ating kalabasa. Ang ating kalabasa ay, ang Arabic niya ay gara. Ayan. Nilagay na natin ang ating gara. Ayan. Haluin po natin. Ayan. Hanggang sa lagyan po natin ng konting mainit na tubig. Ayan.
Ayan, antay-antayin lang po natin. Ayan. Kukuha po muna ako ng mainit na tubig sa thermos. Saka natin lalagyan ng konting sabaw para maluto po ang ating gara or kalabasa or squash sa English. Ayan. Antayin po natin at kumukuha pa po ako ng mainit na tubig sa loob kasi yung mga gamit ko ay nasa loob at ang aking kalan ay nasa labas ng aking pintuan. Ayan. So, ayan. Nakikita nyo po na medyo natutuyuan na yung ating kalabasa. Ayan. So, ayan. Lalagyan din natin yan ng mainit na tubig para hindi po mawala yung lasa. Kasi hindi po ako naglalagay ng sabaw na tubig na normal lang or yung galing sa gripo. Kailangan talagang mainit na tubig ang nilalagay ko para yung lasa niya is masarap, hindi nawawala yung lasa ng gulay. So, ayan. Kita nyo po na nilagyan ko ng mainit na tubig. Ayan. Then, haluin po natin bahagya. Ayan. Ayan, hinalo-halo ko po ng bahagya para mahalo po yung kanyang mga sangkap. Ayan. Kita nyo po. And then, saka natin lalagyan ng ano pa ilalagay natin? Tingnan natin kung ano pa yung dapat ilagay. So, ayan. Lalagyan ko po iyan ng bagoong para talagang dinengdeng, as in dinengdeng Ilocano. Ayan. Ayan po ang ating bagoong. Ayan. Bagoong Pangasinan. Ayan. Maglalagay po tayo ng isang sandok para magkalasa ang ating gulay. Ayan. Ayan. Lalagyan na po natin. Ayan. Diba? As you can see na naglagay ako ng ating bagoong. Ayan. Pakuluin po natin ng konti. Ayan. Medyo kulo-kulo po natin ng konti yung ating bagoong. Then, saka natin ilalagay yung ating sitaw at sigarilyas. Ayan. Lagay na natin. Ayan. Ayan. Then, tatakpan po natin. Ayan.
Then after that, kumulo siya, saka po natin buksan at haluin para magkalasa po yung ating sigarilyas at sitaw. Ayan. Antay-antay natin kumulo. Ayan. As you can see, kumukulo na siya. Ayan. Ayan, para lumambot din yung ating kalabasa. Ayan. Makikita nyo po dyan na ako po ay magbubukas ng kawali. At medyo hahaluin natin ng bahagya ang ating gulay. Ayan. Ayan, haluin po natin ang ating gulay. Ayan, i-mix po natin ng mabuti yung ating kalabasa, sitaw at sigarilyas. Ayan. Ayan siya. As you can see, ang bango ng amoy. Amoy pa lang, ulam na. Ayan, takpan natin ulit. Lutuin natin ng bahagya. Ayan. Medyo pinalakasan ko ng konti yung apoy ng kalan para siya po ay kumulo. Ayan. After po siya na kumulo, kulo, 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 bubuksan ko po ulit yung kawali. Ilalagay ko po yung ating kabuti. Ayan, yung ating mushroom. Ayan. Ayan po ang ating gulay. Ayan. Hindi ko alam kung ano yung Arabic ng sigarilyas kasi wala pong sigarilyas sa Middle East. Hindi po ako nakakita ng sigarilyas doon. Ang alam ko lang yung sitaw. Ang sitaw, ang Arabic ng sitaw ay fasulya. Ayan. Fasulya. Ayan. Ilagay na po natin ang ating mushroom. Ayan. Mayroon ding mushroom doon sa Dubai, pero nakalimutan ko kung ano yung Arabic kasi pag bumibili yung amo ko ng mushroom, mushroom din ang tawag niya. So, hindi ko alam kung ano yung Arabic ng mushroom. Ayan. Ilagay po natin yung ating mushrooms. Ayan. Then, hayaan po natin kumulo ulit. Tsaka natin bubuksan yung ating kawali. Ayan. Pag medyo lumambot-lambot na yung ating kalabasa, ay hahalo-haloin din natin ulit para ma-mix natin yung ating mushroom sa ating mga gulay. Ayan. Hahaluin po natin ngayon ang ating gulay. Ayan. As you can see, luto na talaga yung kalabasa. Ayan. Nakita nyo? Ang ganda ng kulay, di ba? So, ayan. Haluin natin. Ayan. Ayan. Then, saka natin Ayan, malambot na yung sitaw. Ayan. Tsaka malambot na rin yung kalabasa. Ayan. Diba? Sarap ng dinengdeng. Ayan, takpan po natin ulit para lumambot yung ating mushroom. Ayan, antayin po natin na kumulo. Ayan, nakikita nyo, as you can see, na kumukulo na siya. Ayan. Pagkatapos, bubuksan natin yung ating kawali. Titikman natin ng konti yung sauce. Tsaka po natin titimplahan ulit ng asin at tsaka vetsin. Ayan. Nakikita nyo? Ayan. Kumukulo-kulo na siya. Kumukulo, kulo, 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 kulo na siya. As you can see, na kumukulo, kulo, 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 kulo na siya. Ayan. Bubuksan po natin ulit yung ating kawali para ma-mix po natin yung ating gulay. And then, titikman po natin yung sabaw. Kung tama na ba yung lasa. Ayan. Sarap. Amoy pa lang. Ulam na. Yummy, yummy. So, ayan o. Nakikita nyo talaga yung mga sahog na isda. Hindi ko talaga hinimay ng maliliit na pagkahimay yung isda. Talagang as in, makikita malalaki. Ayan, titikman po natin. Ayan, medyo matabang. Lalagyan po natin ng kunting asin. Ayan. Maglagay po tayo ng kunting asin. All, sa Arabic ay mel. Mela. Mel. Mel. Ayan, ang ating mel. Ayan. Ang ating asin or salt. Ayan, lalagay po natin. Ayan, kunti lang. Tama lang na dumikit sa kawali yung ating asin. Then, maglalagay din po tayo ng ating tak, tak, tak Ajinomoto. Para magkalasa naman ng konti yung ating gulay. Ayan. Ayan, di ba? Ang sarap na. Yan po ang aking dinengdeng Ilocano. Ayan. Then, titikman natin. Ayan, tinikimin. Ayan. Lagyan natin ng konting tak, tak, tak Ajinomoto. Ayan. Kunti lang. Huwag damihan kasi para, ayan. Tama lang na dumikit sa sandok. Ayan. Kasi pwede naman na tayong hindi maglagay ng bitchen kasi malasa yung ating mushroom. Ayan. Pero nasanay na tayo maglagay ng bitchen, so maglalagay na lang din po tayo. Ayan, takpan po na. Ay, ilagay po natin yung ating malunggay na nagbibigay ng kulay berde sa ating gulay. Ayan, talagang organic na organic ang ating dinengdeng. Sitaw, kalabasa, at sigarilyas, at kabuti at malunggay. Ayan ang ating organic na ulam. Fresh na fresh talaga yan from talipapa. Ayan. Ayan, di ba? Itataktak natin yung ating sandok dahil may sumamang mga dahon ng malunggay. Sayang din yan. 10 piso ang tali niyan dito sa Maynila. Ilang piraso lang yung isang tali? 3 piraso lang na tangkay ng kalabasa, ay ng malunggay, 10 piso yon. So, wag nating sayangin. Ayan, takpan natin. Hayaan natin na medyo maluto ng konti yung ating dahon ng ating malunggay. Wag po nating pakuluang mabuti yung ating malunggay. Half cook lamang siya para hindi po mag-iba yung lasa. Kasi pag ma-overcook po yung ating malunggay ay papait po ang lasa. So, ayan po. Ayan po. Ayan po. Ayan na po ang aking finished product. So, maraming salamat po sa inyong panonood. Don't forget to like and share. Subscribe! Pakishare na lang po para marami po tayong mapatikim sa ating gulay.